Ayan mga idol, at nandito tayo sa bukid. Mayroon akong ipapakita sa inyo nung kabataan ko pa, nung maliit pa ako.
Subscribe to my channel.
Sa oras na bumubunga itong mga damong ito ay pinapakinabangan o binibinta, mga idol.
Wow.
Ito po ay mahal ang kilo. Ang sabi nila, ginagawa nilang pulbura. Ito mga idol, ano to, apat na klaseng uri na bunga ng ganitong damo. Ito mga idol, oh. Ang tawag nito sa amin ay covercraft. Di ko po alam kung anong tawag po sa inyo nito. Itong ano to, hala ay bulaklak ng damo, ay bunga ng damo. At saka mga idol, itong isa, ito naman. Ito oh. Ito mga idol, madalang ito. Hindi ito masyadong marami na mamunga sa mga damo. Ito po, ang tawag nito sa amin ay iri-espada. Hindi ko po alam kung anong tawag sa inyo ng uri ng bunga ng damo nito. At saka mayroon pa mga idol na ganito na kinukuha. Mabalahibo siya mga idol, mabalahibo siya. Mabalahibo siya. Ayan mga idol, oh. Ayan oh. Ayan, ayan. Ayan. Kapag hilaw siya, ganito ang kulay niya. Kapag nahinog naman siya, ang kulay niya ay kulay na ano, kulay brown. Ayan. Ito po ay mahal ang kilo. Meron pa pong isang klase nito na tinatawag din covercraft. Para siyang ano, para siyang patani ba yon? Ganun siyang kulay. Ito po ang laging kinukuha namin ni Mama noon na nasa probinsya kami. Kapag ito ay tagbunga, kinukuha namin ito sa gubat. Ayan mga idol, oh. Ito naman yan ang kulay niya mga idol. Kapag nahihinog, ayan.
Wow.
Ayan na, yan na po yung mga idol, oh. <clears throat> Meron pa po itong isang uri, wala dito. Yun po ang mahal. Ang problema mga idol ay medyo ano yun, hindi gaano karamihan mamunga. Hindi ko alam mga idol kung meron dito. So mga idol, ito yung bulaklak ng iri-espada na sinasabi. Ayan oh. Iri-espada. Ayan. Ayan ang bulak ng iri-espada. Ito po ay mura lang kaysa dito sa yung covercraft na itong parang ano siya, parang munggo, mahaba. Yan po ay mahal. Umaabot po ng 400 o 500 ang kilo nito.
Wow!
Pero mas mahal po yung isa. Wala po ako makita dito ng uri na yon. Yun po ay mahal. Umaabot po ng 1,000 o isang kilo nun mga idol.
Wow.
Ayun. Ang problema ito mga idol, sa sobrang ano na, nauubos na rin siyempre.
Yung mga tinutubuan ay tinatabas na nila. Pero sa iba, hindi po, inaalagaan po nila. Ayan mga idol, oh, ang daming bunga. Ito mga idol, ang pagkukuha talaga nito ay kasama yan. Binabaklas to pati yung mga ano niya, mga katawan. Kasi ang hirap ng isa-isahin. Hindi katulad ng mga mahaba. Saka yung iri-espada. At saka dito mga idol, meron dito ano, mga layas na ano yan, na ampalaya na pwede mo paggulayin. Eh mga idol, nandito ako sa bundok. Ayan, oh, makikita nyo bundok. Ayan, kinukunting ko lang to para nakita ko lang kasi bumabalik sa akin yung mga nakaraan. Kung ano yung pinagkukuhanan namin dati ng aming mga magulang. Ito po, pag mayroon ito ay napakalaking pera na po ito mga idol. Lalo na po kapag mahal. Ang sinasabi po nila, ito po ay ginagawang pulbura. Di ko po alam kung anong ginagawa talaga nila dito. O totally. Ito po, di ko po alam kung anong tawag nito sa ibang lugar. Apat na klase po kasi ito mga idol. Itong mahaba, saka itong maiksi, saka itong iri-espada, saka yung isang klase pa. Wala po siya dito mga idol. At hinahanap ko nga, wala siya dito. Wala siya dito mga idol. Yun na yung nagtutubo din sa mga malalamig na lugar. At saka parang ano siya, parang maiksi lang. Ayan mga idol, ang daming mga huling ibon. Woo! Wala siya dito mga idol. Hinahanap ko nga, wala dito. Ang marami lang dito yung iri-espada, saka yung parang ano siya, parang munggo. Ito mga idol, itong lugar na napupwestuhan ko, ito po ay napakalaking bundok to mga idol. Napakalaking bundok na yan, paikot na yan. Ang problema po ay kinuha ng mga mineral kasi ginagawang ano, graba. Kaya natira nila mga bundok yung hindi na nila kayang gibain. Ayan.
Wow!
Ayan. Parang mahinang klase na. Nakita nyo mga idol, panibato yan. Wala dito mga idol. Napapunta dito ako, idol, sa ano, sa bundok. Para ano yan, mag ano sana, mag-jogging-jogging, kaso lang nakita ko yung covercrop. Eh, pumasok sa aking isipan yung mga dating nangyari, yung dating dumaan sa aming buhay. Yung dati talaga po. Pag oras na nagbunga at nagkaroon na ng mga hinog, talaga pong kumukuha kami nung bata pa kami. Mga kasama namin, mga dalawa kami, mama o tatlo. Dumadayo pa kami sa kabilang bundok para manguha ng ganong klaseng bunga ng damo, covercrop kung tawagin. Di ko po alam kung anong tawag po doon sa ibang lugar. Pero sa amin po ang tawag nun covercrop. Tapos yung isa, iri-espada. Yung isa nga nakalimutan ko na. Saka yung meron pang isa yun. Bali, apat yung mga idol na nabibili. Kaya kung gusto niyo pong baka, oh, di sa akin yan. Shout out po sa inyo lahat mga idol.
Shout out po dito sa may-ari ng lupa. Ayan. Napakalamig dito, mga idol. Sobrang lamig. Talagang giniginaw ako sa lamig dito. Di po ba masarap ibalik yung mga ano, ang mga nagdaan pa. Kasi lang nasa syudad na tayo. Hindi na natin yung mabalikan. Di ba lang kapag umuwi tayo sa probinsya. Yan po sa parteng Bicol ang marami pong nangunguha niya. Pero dito sa parteng Quezon po, marami po nakikita pero hindi nila kinukuha. Ang alam ko po, parang Bicol lang, hindi ko po alam sa inyong lugar kung binibili po yung ganyang uri na ano yan, na ano tawag niya, covercraft. Babalikan ko para makita ko at i-ano ko. Wag na pala, mga idol, at pababa na tayo. At kasi baka inaantay na ako doon sa aking truck. Ganun po, kapag walang bunga ang nyog, iyon po ay buwanan lang pag nag-aano, pag namumunga, hindi po yun tuloy-tuloy. Ayan po, bye-bye po, shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo, mga idol, sa mga followers at subscribers ko. Bye-bye po, shout out po sa inyong lahat. Bye-bye, ingat po kayo.